Bitawan mo nga ako!
Hindi pa ako tapos. Alam ko na lahat ng sikreto mo. Pati yung mga pera na nagmula sa mga lupang binenta mo. Huwag ka nang magpanggap, Ann! Ma, kailangan ba talaga nating tumira dito? Baka pwedeng bumalik naman tayo sa bahay.
Anak, kailangan pa natin ng konting panahon kasama ang tatay. Isa pa, may naririnig akong hindi maganda sa bago niyang asawa. Kailangan nating bantayan. Tsaka anak, magkaroon ka naman ng pake sa lolo mo.
Andito na pala kayo. Jane, Wenzel, welcome sa bahay ni Mang Ivan. Um, ng asawa ko pala.
Pwede ba? Huwag ka nang magmalinis, Ann. Alam namin may balak kang masama sa tatay ko. At huwag ka mag-alala dahil hindi namin papayagan yun.
Jane, wala naman akong balak. Tsaka, mahal ko ang tatay mo. Pero mukhang ikaw yata ang may balak na masama eh.
Mabubuking ka rin bruha ka. Tandaan mo yan. Halika na nga, Winsel.
Tama na. Okay na.
Mahal, maraming salamat sa tiwala mo ah. Promise.
Siyempre, ikaw pa.
Hindi hindi kita iiwan.
Ipon, ipon, ipon. Anything basta ikaw. Japanese food.
Lolo, bakit mo pa nakasalan tong babaeng to?
Mm.
Hindi ba mas matanda ka sa kanya ng tatlong dekada?
Ikaw na nga nagsabi matanda na si Lolo. Kaya wala akong dahilan para magpaliwanag sa iyo ng desisyon ko. Basta ito tandaan mo, mahal ko si Ann at siya ang magiging kasama ko.
Mahal, huwag mo na silang pakinggan. Saka bakit ba ngayon ka lang nagtanong ng ganyan, Winsel? Eh di ba? Wala ka namang paki sa lolo mo. Puro nga gadget inaatupag mo eh.
Anak, huwag ka nang makialam sa usapan, ha? Wala ka pang alam.
Tama yung nanay mo. Saka kasi baka naninibago lang kayo na may stepmom na kayo.
Alam mo, Jane, wala naman akong balak na kunin kung ano mang meron ang tatay niyo.
Eh kung ganon, bakit may pinipirmahan kang dokumento na kasama si Lolo?
Anong sinasabi mo, anak? Tay, anong sinasabi ni Winsel? Hindi ba sinabi ko na po sa inyo na kahit sino pa yung bagong asawa niyo, dapat niyo pa rin ipaalam sa amin kung ano yung mga documents na ginagawa niyo related lahat sa properties mo.
Jane, may tiwala ang tatay mo sa akin at alam niya na hindi ko siya lulukuhin.
Tama na, Jane. Nasa hapagkainan tayo. Matanda na ako. Alam ko na ginagawa ko. Asawa ko si Ann. Mas may karapatan siya sa inyo dito.
Hindi ko na to kaya, Lolo. Meron akong patunay sa babaeng to na binebenta niya yung properties niyo. Minsan pa nga eh, pag may nakukuha niyang pera, nililipat niya sa account niya. Huwag ka nang magpanggap, Ann.
Hindi totoo yan! Alam niyo, mga sinungaling kayo! Ginagamit mo lang naman ang lolo mo para makuha ang mana niya, di ba?
Ikaw ang sinungaling. Ikaw ang maluloko dito. At hindi kami papayag na patuloy mo pang lokohin yung tatay ko.
Bahala kayo sa buhay niyo! Wala na akong ganang kumain. Bitawan mo nga ako!
Hindi pa ako tapos. Alam ko na lahat ng sikreto mo. Pati yung mga pera na nagmula sa mga lupang binenta mo. Huwag ka nang magpanggap, Ann!
Ann, bakit mo nagawa sa akin to? Buong puso ko na ipinagkatiwala sa iyo yung buhay ko. Tapos ito lang isusukli mo sa akin?
Akala mo ba talaga, Ivan, na minahal kita? Pinakasalan lang kita dahil sa pera mo. Anong tingin mo sa akin? Pinangarap ko na maging isang asawa ng kagaya mong matanda? Pera lang ang habol ko sa'yo. Yun lang yon.
Lumayas ka! Ayoko nang makita yung pagmumukha mo rito. Tinanggap kita ng buong puso. Yung pala, ginamit mo lang ako. Lumayas ka!
Oo. Aalis talaga ako. Pero ito yung tatandaan mo, ha? Hindi mo mababawi lahat ng pera mo. Kung akala mo makukuha mo, nagkakamali ka.
Mali ka, Ann. Pinaiwalay ko na sa attorney ni Lolo lahat ng transaksyon mo. At lahat ng pera ni Lolo ay mababalik sa kanya. Tsaka yung panloloko mo, haharapin mo yun sa korte. Kakasuhan ka namin!
Eh, eh, hindi. Eh, Hindi niyo ako maaapi. Mahal, mahal, maawa ka sa akin. Na, isang pagkakamali lang to. Hindi ko sinasadya.
Hindi na kita mapapatawad. Hindi mo na ako maloloko ulit!
Lumayas ka na, Ann.
Mga siraulo kayo.
Ay,
Pasensya na kayo mga anak. Pasensya na.
tapos na lahat ha. Huwag ka na magpapaloko ulit.
Salamat anak. Pasensya na. Pasensya na naman.
So, sorry. Nawalan ako ng pake sa'yo nung una. Patawarin mo ako.
Salamat sa iyo, Apo.
Nandito lang kami ni Mama para sa'yo.
Mahal din kita, Apo. Salamat, Apo. Thank you, Jane.
Masamang bata.
Sa kanya. Ba't kasi ang lalim, sis? Pwedeng English na lang. Joke lang, hindi ko wala kaya! Wa, kailangan nating bantayan. Tsaka nak, magkaroon ka naman ng pakialam sa lolo mo, no? Bakit ba hindi pa ako tapos? Nag-ehem-ehem ka dyan? Nakakagigil to. Sabi ko sa'yo, di pa ako...
Andito na pala kayo. Jane, Wenzel, welcome sa bahay ni Mang Ivan.
Mang Kanor sana sasabihin niya. Mang Kanor sana sasabihin niya. Gago, Mang Ivan.
Mang Kaiban.
Makapo kasi Daddy Ivan, ano? Mang Ivan eh.
Andito na pala kayo. Jane, Wenzel, welcome sa bahay ni Mang Ivan.
Kobe!
Hindi ko na kaya to. Meron akong patunay sa babaeng to na hindi ko talaga masabi.
Na binebenta niya yung ibang properties mo, Lolo.
Ano nga?
Isa pa? Wala ka nang sinabi?
Ay, may sasabihin ba ako?
May lines ka dyan?
Akala ko yung landi lang to. Laro naman eh. Sabi mo landi lang muna.
Establish lang yung ganun. Tapos pag ginawa ka muna, sabi ko,
Mahal, huwag mo na silang pakinggan. Tsaka, bakit ba ngayon ka lang nagtanong ng mga ganyan, Wenzel? Eh, di ba? Wala ka namang pake sa lolo mo. Puro ka lang mga... Putang ina talaga. Sorry.
Sige. Sa'yo tayo. Three seconds.
Go, diretso.
Okay, okay. Tama yung nanay mo. Saka, baka kasi naninibago lang kayo dahil nag... Bakit ako na ano, may pressure.
Diretso. Dumating sila, boss.
Relax lang, relax.
Hindi ko na kaya to. Ito ang mga papers na nagpapatunay na binibenta ni Jane ang mga lupa mo.
Ako yun.
Ay, hindi!
<laughs> Hindi ako nagbenta.
Hindi, dapat galit ka.
Like, wala sa sinabi ko.
Jane tuloy, Ann pala.
Kasi nagpipigil ka eh.
Hindi ko na kaya to.
Hindi ko na kaya to, ganun.
Mali ka, Ann. Pinaiwalay ko na sa attorney ni Lolo. Lahat ng transaction mo. Ay, wait lang. Wala akong ano.
Tama yun. Tama yung sinabi mo.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bawat sandali, kapanapanabik Sa TBON Manila, buhay ay maghubo
Hi! My name is Jane Santiago. Thank you for watching TBON Manila araw-araw. At syempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, TBON Manila, sa aming TikTok at Facebook page, TBON Manila. So ano pang hinihintay nyo? Tara na, panoorin nyo na kasi napakaraming bagong stories na talaga namang magugustuhan nyo. Dahil dito sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad. Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasi saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat TBON Manila, walang pag-aalilangan Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.